Dito na kayo bumili ng oil. Napakamura. Napakamura. Sa mga tindahan ganito, magandang brand na to. I think yung uh, oil na ito ay uh, ang mismong kumpanyang gumagawa ay um, made by Amsoil. So, made, made by Amsoil. Kung check nyo yung Amsoil, that's a very good company. Okay. Anim. Apat pa. Kukuha kami ng walo. Walong potting mix. Hindi dapat ako kumukuha nito pero kailangan namin ngayon. Ito para sa sa mother-in-law. Hindi rin ako dapat kumukuha nito pero gusto ni mother-in-law, so that's fine. Tapos kukuha lang ng gatas and that's it. Masyado. Coming through! Coming through!
Maano mo yung mata mo.
Ah, katingin ako. Coming through! Ah! Alam nyo, kailangan may preno ito eh. Tsaka yung may, may busina. Pip, pip, pip. Right side.
Dito ho, sa kabila. Kahit saan? Tatlong pila.
Yan, asa mo para iskan sa'yo.
Alam, hindi madalas dito ako eh. Hello.
Eh.
Uh, yeah, eight.
thirteen ninety-nine, thirteen ninety-nine, thirteen ninety-nine, thirteen ninety-nine, thirteen ninety-nine, thirteen ninety-nine, thirteen.
Tapos suswipe nyo na lang. Okay.
Kaya pwede ba kunin yung itong card
Tapos pwede na kayong umalis. Huh? Ang bago ng sistema nila. Ano kaya mangyayari kung dumire-diretso na lang kaya ako?
Check, check ka punta daw.
Hahabulin kaya nila ako?
Oo ah.
<laughs> Aha, hi. Okay. Ah.
Alright, so thank you.
Thanks, man.
Kung ako lang mag-isa,
Ah, mag,
sabi ko doon sa mag-check ng kwan, kailangan ko ng tulong.
mag, magpapatulong kayo?
Kaya nilalagay ko na dyan, sasakyan.
Abay, dapat lang. Ah.
Kukunin ko yung sasakyan, tapos magpapark ako.
Ah, dyan na kayo, hindi na kayo dadalhin, hindi kayo, hindi kayo dadalhin sa, sa, sa kayo nagpa-park.
Hindi, dito. Kasi may mga nag-ano eh.
Unless na makita mo sila doon nag, uh, kolekta na.
Naglo-load. Okay. Haliho, ma. Pasok na kayo sa loob. Record ko lang.
Eh, papasok mo dyan para maluwag din.
Malaking bagay na fold yung sakyan ninyo.
Yeah.
Kailan ka nabasa sa ulan? Kailan ka pinawisan sa ilalim ng araw? Kailan ka humila, tumulak o nagbuhat ng isang mabigat na bagay? Ito ang mga tanong na naglalaro sa aking isipan habang, habang naobserbahan ko ang napakaraming kalalakihan sa loob ng tindahang ito na nahihirapang magbuhat. Hirap silang magbuhat ng ganitong sako ng lupa. Hindi pa man ito purong lupa. Karamihan sa kanila eh mga kabataan. Nakakalungkot. Ang humuli sa aking atensyon ay ang isang lalaki na hirap magbuhat ng supot ng lupa na hindi mabitaw-bitawan ang kanyang cellphone. Sa kaliwa niyang kamay ay ang hawak niyang cellphone at patuloy niyang binubuhat ang supot ng lupa. Hindi nakakaawa, hindi nakakatuwa, bagkus nakakatawa.
Malaking bagay yung na-fold, na-split yung inyong chairs, yung seat niya. Diba?